Okay, magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Kumusta po kayo? Ngayon po ay panibagong updates po natin. Pasensya na po kayo kasi medyo nagiging madalang po ang pag-upload po natin at paggawa po ng reaction video. Pero ngayon po may i-reaction video po tayo patungkol po itong sa yung pinakaunang taong nagmura, nag-alipusta at kung ano-anong paninira ang ibinigay sa Iglesia ni Cristo, lalo po sa pamamahala. Kilala niyo na po yan kung sino. Walang iba kundi si Epipanio Labrador, ang pinakamahusay na vlogger. Mahusay magmura. Nakita ko ito na i-vlog ng kapatid, at nung marinig ko ang kanyang mga salita na naman, abay, sa halip na magalit ako, parang natawa na lang ako. Natawa na lang ang inyong abang lingkod dahil mantakin mo ba naman na pagsabihan ang lahat ng kaanib sa Iglesia ni Cristo, at kasama na doon si Marcoleta na talagang kanyang binira na tayo daw ay mga aso, mga alipores, mga kampon, at malala, garapata. Alam niyo ba mga mahal na kapatid at kababayan kung ano ang garapata? Di ba yan ang kuto na makikita sa aso? Yung sumisipsip ng dugo. Bakit nasabi nitong si Epipanio Labrador na garapata ang Iglesia ni Cristo na samantalang kalinaw at kalinaw-linaw, nauutal na tayo. Kalinaw, napakalinaw ng aral ng Iglesia ni Cristo na bawal ang dugo. Para mas maganda mga mahal na kababayan, panoorin po ninyo, pakinggan po ninyo, matatawa na lang kayo kasi grabe todo ang konsumisyon nitong si Epipanio Labrador. Talagang grabe ang konsumisyon niya. Parang talagang kung magsalita siya, parang very affected siya sa mga nangyayari. Galit na galit siya kasi pinatawag siya sa TRICOM ni Bro Marcoleta. Pinatawag siya, ipinalabas yung kanyang video doon na grabe ang kanyang mura sa Iglesia ni Cristo sa pamamahala.
Abay, parang napahiya ate itong <laughs> si Epipanio Labrador. Ikaw ba naman, doon sa Tricom, ipapanood ang mukha mo tapos grabe ang mura mo. Parang ikaw ang taong hindi nakapag-aral. Mas mabuti pa nga siguro yung hindi nakapag-aral kasi hindi nagmumura. Eh itong si Epipanio Labrador mas malala. Hindi lang siya nagmura. Ah, grabe talaga ang galit makikita mo sa mukha niya. Pero alam nyo, hindi pa rin makita kanyang mukha dahil naka face mask. Parang tapos na ang COVID-19, naiwan pa si Epipanio Labrador. Parang napag-iiwanan na wala na ang COVID. At isipin niyo mga mahal na kababayan, andoon siya sa madilim na lugar. Pero bakit naka-face mask? Napansin niyo pati sa nung nag-vlog siya sa kagubatan, naka-face mask. Abay, hindi ko alam kung bakit naka-face mask siya doon sa kagubatan. Wala naman doon COVID. Ewan ko lang mga mahal na kababayan bakit nagkaganon. O sige, panoorin na po natin ang video. Humahaba na ito eh. O sige, panoorin natin.
Okay, sa umaga pong ito, mga kababayan, kahapon, marami pong nag-message sa akin, lalong-lalo na po yung ating mga kasama, kaisa, kapatid, o kapanalig, o ano ba man, no? So, isa din sa nag-message sa akin, siyempre, hindi maiwasan, yung ating mga kalaban, o yung mga ulupong, mga aso, mga galamay, mga garapata ni Eduardo Manalo na siya pong humahawak ngayon sa relihiyong Iglesia ni Cristo, pero ngayon po ay nagmistulang Iglesia ng Diablo, no? Talaga naman, yung magandang pangalan na Iglesia ni Cristo ay talagang halata pong nagmistulang isang kulto, at talagang kulto talaga kahit sinong tanungin natin, no? Walang pari na magsasabi na ang Iglesia ni Cristo ay ganito, ganyan, no? Huwag na tayo. Maliban na lang sa pari siguro kung mababayaran nila, no? So, Ako ay nakakita o ako ay nakapanood ng isang video na nire-request po nitong ating kaibigan. Ha? Sino yung kaibigan natin na yan? Walang iba kundi yung malaking mata, ha? Na kontrabida sa magandang ginagawa ng ating mga congressman. Walang iba kundi yung nagmamarunong na akala mo talaga siya na yung pinakamarunong, pinakamabuti, pinakamagaling na congressman. Na samantalang sa kanyang termino bilang congressman, wala itong nagawang maganda. Kung hindi lang ito ginagamit yung kanyang reliyon, walang boboto dito at hindi ito mananalo. Kaya nga lamang, alam niyo naman, mayroong reliyon na ginagamit yung kanilang reliyon, unang-una, syempre, para magpaupo ng mga taong gusto nila, kahit pa ito ay magnanakaw, kahit pa ito ay mandarambong, kahit pa ito ay traidor, kahit pa ito ay makasarili, dahil napapakinabangan nila. So, napanood ko kahapon, kagabi, na nire-request nitong ni Marcoleta na ipatawag daw ako. Ah, dyan sa, hindi ako nagkakamali, Tricom ba yun? Hindi Quadcom eh. Tricom. Hindi ako nagkakamali. So, para sa akin, may nakarating po kasi sa akin na balita, timbre, impormasyon, na kapag lumabas ako, ha, ang pinakaplano talaga ng Iglesia ni Manalo ay ipatumba ako kasunod ni Gold Dangal. Ha? Eh, sa totoo lang, ulitin ko sa inyo, kaya po nila pinatay si Gold Dangal para po magbigay mensahe sa akin. Gusto nilang ibigay o ipaabot sa akin na kung si Gold Dangal nga na nagbiro na kulto sila, agad nilang pinapatay o pinatay. Ako pa kaya? So akala naman ng mga tulongges, mga gago, mga demonyo, lalong-lalo na yung mga membro ni Eduardo Manalo na isang mongoloid, ha? Matatakot nila ako. Mga putang ina ninyo. Yan lang ang masasabi ko. Ha? Mga gago, mga siraulo kayo. Kung yan ang paniniwala ninyo na matatakot ninyo ako, mga diputa. Ha? Kung si Eli Soriano nagawa ninyong takutin, mga gago kayo. Mga putang ina ninyo. Huwag ako. Dahil kung ano man ang binibigkas ko ngayon ay nararapat lamang na sabihin sa mga taong katulad ninyong mga dimuho kayo. Ha? Ngayon, gusto ni Marcoleta na ipatawag ako. Ayan. Ngayon, Bakit nga ba gusto niya akong ipatawag? Dahil ba sa sinabihan ko siya na demonyo? Bakit hindi ba totoo, Marcoleta? Sa tingin mo hindi ka nagmumukhang demonyo sa mga pinaggagawa mo? Nirereklamo mo ko dahil fake news yung sinasabi ko? Ha? Kaya ka nandiyan dyan, nirereklamo mo ko dahil hindi ka sang-ayon sa fake news. Ha? Talaga lang ha? Baka nakalimutan mo, Marcoleta, na sa paninira ng mga Duterte, sang-ayon kang putang ina mo ka. Ha? Sa mga sinasabi ng mga Duterte na nakakasira, ha? Sa ginagawang mabuti ng mga congressman dyan sa Quadcom, isa ka, ha? Sa tumutuligsa at sumasang-ayon sa mga paninira ng mga Duterte sa magagandang ginagawa ng mga congressman dyan. Ha? Baka nakalimutan mo, Marcoleta, na si Epipanio Labrador ay sang-ayon sa ginagawa ng mga congressman dyan na imbestigahan, ha? Si Sara Duterte alias Mary Grace Piattos. Kaya huwag kang magmukhang sang-ayon ka sa kabutihan kang putang ina mo ka. Ha? Huwag kang magdadrama dyan na para magang sang-ayon ka sa katotohanan at sa magagandang gawain. Dahil kung sang-ayon ka sa katuwiran, sa katarungan, sa kabutihan, hindi sana kaisa ka ng mga Quadcom. Sana kaisa ka ng mga congressman dyan na nagpapanagot sa mga taong mapang-abuso sa kanilang mga pera at kapangyarihan kang dimuho ka. Baka nakalimutan mo, Marcoleta, na sa paninira ni Sara Duterte sa Administrasyong Marcos, kaisa ka. Ayaw
Ayun. Diba? Nakakatawa na si Epipanio Labrador. Hindi na ako nagagalit sa kanya. Dahil very, very affected na siya. Nakita nyo? Oh. Yung dating sina-shoutout niya na Iglesia ni Cristo na dati raw na hindi naman sinasabi niyang hindi lahat ng Iglesia ni Cristo. Ang kinakalaban niya yung Iglesia ni Manalo lang. Pero sa tono niya ngayon, o diba? Lumitaw din. Lumitaw din. Galit na galit na siya sa Iglesia ni Cristo, mga kapatid at mga kababayan. Galit na galit na siya talaga. Hindi na natin siya papatulan kasi pinapatawag na siya sa TRICOM. Halaka.
O, di ba? Grabe na kung magmura itong si, ano, sanay na tayo sa mura niya. Mura pa lang yan. Sanay na sanay na ang mga kapatid, ang pamamahala, at saka si Marcoleta sa pinagmumura. Pero siyempre, habang ginagawa yun ni Epipanio, lalo lang na lumiliit ang mundo ni Epipanio. May kanta yan eh, ukay liit ng mundo. At yung binaril na isang vlogger daw na nagbiro ng ang iglesia ay cool too. Ay, iglesia daw ni Kristo ang nagpapatay. Kung nagawa raw ng iglesia ni Kristo na patayin yung nagbiro lang, eh mas lalo na siya. Pero yung tapang talaga ni Epipanio. Ang tapang niya, hindi siya natatakot. Hindi siya natatakot kaya kung nagva-vlog siya, gabi at madilim. At halos bumubula na ang bibig sa kamumura. Halos hindi na makahinga, di ba? Dahil andun ang face mask niya. At ako, nagpapasalamat po tayo dahil ang face mask nitong si Epipanio ay bago na po. Eh siguro napansin din niya na yung laway niya ay mabahong mabaho na. Di ba? Mabaho na ang hininga, mabaho na ang face mask niya. Tapos, o siguro nga, hindi natin alam bakit hanggang ngayon ay naka-face mask itong si Epipanio Labrador. Ayaw atang mahawa ng masamang balita. Ay, masamang balita. Masamang COVID-19. 25 na ngayon, 2025 na. Napag-iwanan na Epipanio ang COVID virus. Pero buhay ka pa rin. Ang dami-dami pa rin virus ang lumalabas sa iyong bibig. Buti na lang nakabusal ka. Galit na galit si Epipanio, di ba? Very affected itong taong ito dahil sa pinatawag niya sa Tricom daw. Tricom. Hindi yung Tricom, Tricom. Kasi kung quadcom, apat yun. Itatlo lang ang nagpatawag sa'yo, Tricom. Tatlo.
Baka nga sa susunod dual com na. Di ba nakakaano itong si Epipanio? Na grabe ang kanyang stress sa kanyang buhay. Natutuwa ka ba sa kalagayan mo, Epipanio Labrador? Para sa'yo yan. Natutuwa ka ba na nagva-vlog ka madilim na lugar at marami ang lamok? Hindi daw siya natatakot, hindi siya natatakot sa Iglesia ni Cristo. Pero panay ang tago. Ayaw siya magpakita dahil may nakapagtimbre daw umano sa kanya na ipapapatay siya ng Iglesia ni Cristo. May ganun ba? O baka tinatakot mo lang ang sarili mo? Ika nga, nagiging multo na sa'yo ang sarili mong anino. Dahil sa ginagawa mo, gumagawa ka ng nakakatakot na bahagi ng buhay mo. Ika nga sa drama ay habang marami kang kagalit, daan mo'y lalong sumisikip at lumiliit. Kaya huwag kang laging maraming kaalit. Dahil kapag ika'y nagkasakit, tiyak ika'y mamimilipit. Tula na yan mga kaibigan. Kala nyo hindi tayo marunong tumula. Magsaya na lang tayo mga kapatid. Huwag na natin yung patulan si Epipanio Labrador. Nakakasawa na ang kanyang mga mura. Dati galit na galit tayo, pero ngayon very immune na immune na tayo. Diba? Nakakatuwa. Marami ang naglalabasan ngayon, diba? Na mga fake news at balita na. Yung isa kong nakitang iglesia rin ang tinitira eh. Kaso, siyempre, ang panawagan sa atin at ang tagubilin ng banal na kasulatan ay huwag gantihin ng masama ang masama.
O para sa iyo ito, Labrador. Yan. Yan. Hinahalikan ka pa. Diba? Hinahalikan ka. Pero wag na wag kang magpapakita. <laughs> Magtago ka dahil andyan na ang multo mo sumusunod sa'yo. Hala ka, may multo sa likod. Hindi raw siya natatakot pero hindi nagpapakita. Hindi daw siya natatakot pero hindi sumipot sa TRICOM. O, di ba? Mautak talaga itong si Epipanio Labrador. Pero hanggang kailan ka magtatago? Hanggang kailan ka magsusuot ng face mask? Nakapaghihinga ka pa ba ng malalim at masarap na hangin? Lagi kang nakapag-face mask. Ang hinihinga mo na ay ang sarili mong hininga. Yung lumalabas sa bibig mo, yun din ang nasisinghot ng ilong mo. Baka dumating ang panahon, magreklamo na ang ilong mo. Bakit ang baho-baho na ng sinisinghot nito? Ayan, diba? So mga kaibigan, kayo na pong bahala kay Epipanio Labrador. Shout out po natin si Epipanio Labrador. At sa lahat po ng mga taga-suporta ni Epipanio Labrador, shout out po sa inyo lahat. At shout out din po sa lahat ng mga Pilipino sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Nako, napakagulo na po ng Pilipinas. Nagkakagulo na talaga. Even in abroad, marami ang ayaw sa ginawa ng Pangulong Marcos. Marami din ang nagalit at ayaw na makalaya si Digong. At marami rin ang mga taong gustong-gusto ng makalaya si Tatay Digong. Ano man ang magiging kalabasan, mga kababayan, kung ano man ang magiging pasya ng batas, abay, sana, sana, sana magdulot yan ng kapayapaan. Ang mahirap nito kung yung maging pasya ng ICC sa kay Digong ay yun pa ang magbunsod sa taong bayan para mas lalong magalit sa administrasyong Marcos. Yun mga kababayan ang nakakatakot. Baka karamihan sa mga DDS at mga supporters ni Duterte ay mas lalong magalit at mag-aklas kasama ng mga yung mga OFW.
Na ginawang zero remittance, pati yung iba pang mga nagtatrabaho sa gobyerno dahil sa ginawang zero budget ng PhilHealth. Baka marami na ang magrereklamo dahil ni hindi man lang inilalantad ng Administrasyong Marcos kung ilan ba ang ginastos na pamasahe papunta doon sa The Hague, Netherlands na sinakyan itong eroplano. Magkano kaya ang binayad doon? Napakalaki ng gastos doon. Dapat ipinapaliwanag yun. At yung nangyayari pong mga <clears throat> excuse me, yung ano po, yung mga malaking pundong nawawala at hindi na mahanap kung saan napunta, dapat nasa na kayo po yun. Parang na-divert na po ang ano ng tao, ang pansin. Sana naman kung nagkakaroon ng audit sa Office of the Vice President patungkol sa corruption na di umano'y ginawa nito, ay sana naman lahat ng opisina at agency ng government ay dapat din ma-audit para lahat patas. Diba? Patas lang tayo. So mga kaibigan, hanggang na lang muna tayo at good night po sa inyong lahat. Ako'y antok na antok na antok na. Kaso lang, napabulalas ako nang makita ko ang upload nitong si Epipanio Labrador. Shout out po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan, at sa lahat po ng mga kababayan po natin na nakatunghay po lagi sa channel po natin, sa napakaliit na channel po natin, at hindi ko pa po kasama, and don't forget po to click the subscribe button. Huwag nyo na pong ipagkait ang simpleng pag-click po ng subscribe button. Napakalaking tulong na po yan sa inyong pong munting lingkod. Maraming maraming salamat po at pakishare na rin po ng video po natin. Hanggang dito na lamang at magandang gabi po. Good night po sa inyong lahat.